Kinky. Isang sex toy natagpuan sa loob ng vagina ng isang babae makalipas ang 10 taon. Lahat naman tayo ay nakaka-relate sa pagkalimot kung saan natin nailagay ang mga bagay-bagay. Pero grabe naman ang 38-year-old na babaeng ito mula sa Scotland na 10 taon nang nakalimutang naglagay siya ng 5-inch na sex toy sa loob ng kanyang vagina. Matapos siya mangayayat ng todo, makaramdam ng sobrang pagkapagod at kahirapang kontrolin ang kanyang pantog, nagpunta sa ospital ang babae. Sa ospital, binigyan siya ng x-ray sa kanyang abdomen at nakita nilang may 5-inch na sex toy na sinusundot ang kanyang pantog mula sa kanyang vagina. Ayon sa babae, 10 taon nang nakalipas nang ginamit niya at ng kanyang partner ang sex toy na yun at hindi niya naalala kung natanggal ba nila ang sex toy o hindi. Siya ay na-diagnose ng vesicovaginal fistula, isang kondisyon kung saan ang ihi ay pumapasok sa vagina. Siya rin ay na-diagnose ng obstructive uropathy, isang kondisyon kung saan may harang sa pantog at ang ihi ay napupunta sa bato. Natanggal din naman ng mga doktor ang sex toy at inayos ang damage sa katawan ng babae.